Self-defense is every living thing's inborn right. Merong isang kaso sa Court of Appeals. Ang tawag ng kaso, People versus Chua Hyong. Yon ay Court of Appeals Case fifty-one O G nineteen thirty-two. Ang sinasabi na pinakamagandang napansin ko doon sa case na yon, nakalagay doon sa decision ng mga judges ng Court of Appeals, self-defense is man's inborn right. Yun ang sabi ng Court of Appeals. Pero in order to add something, sasabihin ko, self-defense is every living thing's inborn right. The ability to defend oneself against or an enemy came from the Lord. Binigyan niya yung pusit ng tinta para paghahabulin ng mga kakain sa kanya, bubuga siya ng tinta para maka-escape siya. Nilagyan niya yung kalabaw ng sungay para panlaban dun sa kanyang mga kaaway. Ganon din yung lahat ng mga bagay na may sungay. Ano? Yung skunk, binigyan niya yun ng amoy na masama para pagkakakainin siya, magre-release lang siya, mawawala ng gana yung leon na kakain sa kanya dahil ang baho ng skunk eh. So every living thing meron siyang ability to defend himself or itself. Yung electric eel, pagkakakainin ng ibang mga laman dagat yon, maglalabas yun ng two hundred forty volts ng electricity. Aba, eh, mapaparalyze ka ngayon doon. Ah, di ba? Ganun ang ibig kong sabihin. Ang ahas ganun din. Nagkakasala ba ahas pagka ipinagtatanggol niya yung sarili niya? To the extent na napatay niya tuloy yung tao? Kasi akala niya siya ay piperwisyoin, nagalit yung cobra, tumaas ang ulo, nandura, patay ka ngayon nung spitting cobra. Self-defense niya yun eh. Yung magturo ka ng self-defense sa kapwa-tao, kasi wala tayong kamandag. Hindi ka pwedeng mangagat na parang ahas. Ano? Wala ka rin namang pakpak para lumipad, parang ibon. Wala ka rin namang sungay parang kalabaw, ano? Pero meron kang isip. Meron kang abilidad to defend yourself. Kung ang layon mo ng pagtuturo nito ay to teach people na makaiwas sa panganib, hindi para magsamantala at pumatay ng walang dahilan, wala kang kasalanan nun, kapatid.